Nagbigay ng komento si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa resulta ng huling tugon ng masa survey ng Octa Research Group. Sa kanyang programa sa SMNI, aminado si Roque na mayroong naging epekto ang paninira sa pangalawang pangulo at maging ang pagbaba ng trust at approval ratings ni Pangulong Bongbong Marcos.
At hindi pa nga siya sigurado na tatakbo siya. Ang presidente at ang vice presidente ay bumaba. Bagamat mas malaking binaba ni VP Sara. Bakit? Eh kasi kasapi siya ng administrasyon. Siyempre, yung pagbaba ng trust at approval rating ng presidente, dala-dala rin ni Inday Sara. At siyempre, hindi naman natin makakaila na yung mga pagbato laban kay Inday Sara na mga hindi makaantay na eleksyon ay nakaapekto rin.
Sa kabila nito, tiwala si Roque na magagawang makabawi ni VP Sara mula sa paninira sa kanya lalo't malayo pa ang 2028 national elections. Maliban dito, si VP Sara pa rin anya ang may pinakamataas na trust at approval ratings sa mga government top official ng bansa.
Naniniwala naman ako na ang pagkakamali ng mga bumabato kay Inday Sara, napakatagal pa ng eleksyon. Kahit anong mangyari, makakabawi <laughs> pa si Inday Sara dahil meron pa siyang mahigit kumulang 4.5 taon para makabawi. No? Pero ganun pa man ha, bagamat bumaba nga ang lahat, hindi lang naman po si Inday Sara, no? Pati po si Presidente PBBM, si Vice President Inday Sara pa rin ang may pinakamataas na approval at trust rating sa lahat ng mga namumuno sa ating bayan.
Samantala, may panawagan naman si Roque sa mga nais sirain ang Unity Team at si Pangulong Bongbong Marcos.
Kaya nga po ako, nananawagan ako. Matagal pa pong eleksyon. Huwag po natin sirain yung pagkakaisa dahil yun yung ating mensahe ng eleksyon. Hello! Ako po umakyat sa kaparehong entablado from north to south ng Philippines. Anong sinabi natin? Ang sinabi natin, kinakailangan magkaisa para malutas ang lahat ng problema. Bakit niyo po sinisira ang pagkakaisa dahil sa inyong ambisyon lamang? Huwag naman po. Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayo nagmamahal sa bayan, gagawa pa kayo ng hakbang para lalong mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, PBBM, naniniwala po ako na talagang sinsero kayo na nanawagan kayo sa pagkakaisa. Bakit naman sa buong sambayanan ang hiniling ninyo pagkakaisa? Bakit hindi nyo masabihan ngayon ang sarili nyong kaanak na importante ang pagkakaisa? Ayaw ko pong maniwala na pangampanya lang sinabi nyo nang nagtawag kayo para sa pagkakaisa. Ngayon po, sabihan nyo lang siya na kinakailangan ng pagkakaisa dahil napakadami pong pagsubok na dinadaanan ng bansa.